Hello mga relax, at magandang araw po sa inyo lahat dyan. At welcome back sa YouTube channel ko po. So yan mga relax, no? eleven days na po. Uh, meron po akong isang crayfish na nabuhay. So sa second batch ko po yun. So eleven pieces, isa ang nabuhay sa eleven days. Pero ngayon mga relax, no? Uh, naglagay po ako na D I Y na filtration. Yan. So ngayon araw ay nakita ko po siya na lumabas sa pond ko. So twenty-four hours po yan naka gumagana yung D I Y ko na filtration. At saka meron naman po akong meron naman akong aerator. Yan. So ngayon nakita ko po siya nung umaga ay lumabas. Yan. So yan, ito yung pan ko po, no. Ah, meron po akong isang nakikita dito. So siguro namatay na po ito mga relax kasi lumabas na siya. Isa na lang yung natitira sa second batch ko. Yan. Meron pong talisay leaves nilagyan ko, apat na piraso. Tapos meron po akong aerator, saka D I Y na filtration yung nakasubmerge yung motor niya. So ang laman ng dito sa bucket, yung mayroong foam niya sa loob, itong graba, tapos mayroong charcoal. Tapos dito sa kabila ay foam. Pumps na po yan. Yan no, relax no. Pinagana ko po yan ng twenty-four hours. Kaso lumabas po itong nag-iisa kong crayfish ay namatay. So di ko po alam kung ano ang mali ko doon. Ano, relax. So sa ngayon ay wala na po akong alagang crayfish. Yan mga relax na, nag-iisang crayfish ko po ay namatay na. So sa ngayon ay wala po, wala na po akong alagang crayfish. So yan. Siguro sa third batch ko po itong pan ko i-prepare, i-prepare prepare ko na po. And naglagay na po ako. So complete.